Title yan. Okay? Title yan. Pero pag sinabi mong pangalan ni Yahweh, specific. Di ba?
Ako ay ang Ako nga, at kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel.
Kapag pinapahalagahan natin yung isang bagay more than sa inutos sa atin, definitely, uh, binib- mas binibigyan natin to ng bigat kaysa doon sa nag-uutos sa atin. So,
Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa kay Yahweh, at ang Verbo ay si Yahweh.
Sunod, yung Lamed, yung staff, yung tungkod. Yun yung authority. Ah, uh, regardless, nag-iiba yung meaning kapag pinapalitan mo yung bawat letra.
Ako si Yahweh mong makapangyarihan na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko.
At sa aninamang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang iba pang pangalan sa sinuman ng langit ibinigay sa mga tao na sukat nating kaligtasan.
Pangalan, title siya, titulo. Pag sinabing Adonai, ibig sabihin nun, ang pinapatungkulan nila Yahweh. Kasi ayaw nilang bigkasin yung mismong pangalang Y H W H kasi natatakot sila.
Na yung Lamed, yun yung middle letter pala ng Aleph Bet, yun yung puso nung, nung Aleph Bet. Ibig sabihin yun yung nasa gitna. Adonai, yung pinapatungkulan nun si Yahweh nung panahon nila. Kaya lang dahil sa sinabi ni Kuya Neil nung una, nagkaroon ng translation, pati yung Adonai na title na translate from Adonai naging Lord sa English na ngayon.
Sapagkat lahat naming kaarawan ay dumaan sa iyong poot. Aming niwawakasan ang aming mga taon na parang isang buntong hininga. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay pitong pung taon, o kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng walong pung taon. Gayon may ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawi at kami ay nagsisilipad. Sinong nakakaalam ng kapangyarihan ng iyong galit at ng iyong poot ayon sa katakutan na marapat sa iyo? Kaya nga ituro mo sa amin ang mga pagbilang ng aming mga kaarawan, upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan.